Ipinaliwanag ng PHIVOLCS ang dahilan ng naranasang lindol sa ilang bahagi ng Metro Manila kahapon. Dahil naman dyan, kaya't agad na nagsilabasan ang mga empleyado ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Naantala rin ang biyahe ng mga tren. Si Rod Lagusad sa detalye.
Niyanig ng magnitude 5.9 na lindol ang katubigang sakop ng Lubang Occidental Mindoro kahapon ng hapon na naramdaman din dito sa Metro Manila. Sa ulat ng PHIVOLCS, ang naturang lindol ay may lalim na 60 kilometers. Naramdaman ang intensity 5 sa Lubang Occidental Mindoro at Puerto Galera Oriental Mindoro. Intensity 4 naman ang naramdaman sa ilang bahagi ng Metro Manila tulad sa Makati, Quezon City at Taguig. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, ang source ng lindol ay ang Manila Trench.
It's not unusual. It's usual actually. And in fact, kapag may mga malalakas na lindol dito sa Metro Manila, most likely yung culprit would be the Manila Trench. In this case, the Sunda Plate is being subducted under the Manila Trench. No, under the Philippine Archipelago, along the Manila Trench. So habang gumigitgit siya, nagkakaroon ng friction. So once na-overcome yung friction,
Ang naturang trench ay kasama sa binabantayan ng PHIVOLCS ayon kay DOST Secretary Renato Solidum Jr.
Kaya nitong magdulot ng magnitude 8 to magnitude 8.5 na lindol at magdulot ng mga intensity 7 to 8 shaking at magdulot din ng tsunami. Kaya ito ay isang ginagawa nating senaryo tuwing last quarter ng kada taon, tuwing November.
Paliwanag ng PHIVOLCS, walang banta ng tsunami dahil sa lindol, habang inaasahan naman ang pagkakaroon ng mga aftershock. Paliwanag pa ni Bacolcol, ang nangyaring magnitude 5.9 na lindol ay isang moderate earthquake at hindi rin inaasahan na magkaroon ng pinsala dahil sa malalim ang lindol.
the deeper the earthquake, mas malaking area yung coverage niya. Kasi parang flashlight yan. Flashlight on a wall, kapag malapit ka sa wall, it would just be concentrated in one small area, di ba? But as you go farther away, away from the wall, mas malaki yung coverage niya.
Kaugnay nito, agad naman nag-evacuate o lumikas ang mga empleyado ng PTV palayo sa gusali matapos maramdaman ang lindol. Dahil din sa lindol, pansamantala namang itinigil ang biyahe ng MRT-3, LRT Line 1, LRT Line 2 at PNR. Matapos ang inspeksyon, balik normal na ang biyahe sa mga ito. Nagsagawa din ng inspeksyon ng MIAA sa NAIA. Matapos ito ay wala namang nakitang pinsala sa paliparan. Rod Lagusad, para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.